Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Umaabot sa 11 milyong tao ang naninirahan sa bansang Bolivia noong 2017. Pero alam mo ba na dalawa ang kapital ng bansang ito? Ang La Paz, kung nasaan ang tanggapan ng gobyerno, at ang Sucre na Bolivian Constitution. Ang La Paz din ang pinakamataas na lungsod sa buong mundo na nasa 11,975 feet. Kaya naman itaas naman natin ngayon ang kanilang bandila. Ito ay binubuo ng tatlong kulay, pula na nasa itaas, dilaw na nasa gitna, at berde na nasa ibaba. Ang pula ay sumisimbolo sa katapangan ng mga sundalo ng bansa. Ang berde ay agrikultura, kayabungan o kaunlaran, gayon din ang pag-asa na foundational value ng Bolivian society. Habang ang dilaw ay mineral deposits ng bansa. Makikita naman sa sentro ng watawat ang sagisag ng Bolivia. Ito ay may cartouche na pinaliligiran ng Bolivian flags, muskets, mga tangkay ng laurel at Andean condor na isang uri ng South American bird na nasa ibabaw. Ang 10 bituin sa gilid ng cartouche ay kumakatawan sa 9 na departamento ng Bolivia at dating probinsya ng Litoral. Nasa gitna ng cartouche ang Mount Potosi na may alagang hayop na alpaca na nakatayo sa tabi ng puno at ilang wheat o trigo. Ang lahat ng ito ay sumisimbolo sa natural resources o mga likas na yaman ng bansa. Ang magkakrus na mga baril na sandata ay kumakatawan sa paghihirap ng mga mamamayan para makamit ang kalayaan, habang ang palakol at Phrygian hood ay kumakatawan sa kalayaan. Ang ibig sabihin naman ng mga tangkay ng laurel ay kapayapaan, habang ang condor ay willingness na depensahan ang bansa. Inadopt ang kasalukuyang watawat ng Bolivia noong November 30, 1851. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.